Yun guys, what's up to our vlog? Ito guys, mga kalapati natin, syempre. Ito, bagong page pa lang to. Kaya if like and follow nyo na to, share. Guys, kaya, o nga pala, nakalimutan ko pala. Pangalan ko pala ay si Nathan Luis G. Ang. Nakalive in Sindalan, San Fernando, Pampanga. Is-follow nyo na lahat ng mga kalapatids. At ito nga pala, si Jeremiah Angeles. Yo, yo, yo! Kaya yun guys, i-follow and share, share nyo na to para marami pa tayong i-upload na videos. Kaya tara, maggugupit tayo ng mga pakpak. Yan guys, ayan lahat ng mga kalapati natin. Kaya mag-introduce na kayo lahat. Tara Jerry, at tanggalin muna natin tubig dahil lalagyan na natin sila.
Yan po. Yan po yung mga...
So yun guys, kukunin ko na po yung isa na po namin na kalapate na nadagit lang po namin. Nadagit lang po namin. Kaya gugupitin po natin lahat sila para po mas maganda ang lumabas na pakpak. Kaya Jerry, kunin mo na
Okay. Please po, pa-subscribe po sa and follow po.
aming page. Ganun.
And share nyo po sana yung page namin. Suportahan nyo po kami sa lahat naming vlogs.
At gugupitin na natin. Manood kayo hanggang sa huli. Promise, mas maganda yung sa huli.
Let's go.
So guys, ito, mag-introduce ka muna pala. Ay, kanina pala nag-introduce ba? Yun guys, gugupitin na natin si Flash. Middle wing lang. Kalma lang, kalma lang the Flash.
Thank you for watching.
Yan. Jerry, at hawakan mo muna ng ganyan. Yun guys, okay na.
First ba ako?
Ito nga pala, nakalimutan ko.
<laughs> Ito, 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 ito. Ito pa.
Kailangan natin mag...
Saan? Ito, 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 ito. Meron ba yan? Pre, pre ako.
Yun, okay na siya. Naging middle wing na.
Diba? Maganda na siya tignan.
Maganda na siyang tignan. Hindi na siya masyado mahaba. O, di ba? Tutubo yan na mas maganda, G. Kaya, paniwalaan mo.
Bossing!
Mas lalong gaganda yan.
Kamusta buhay-buhay?
Bossing! Nagluluto kami.
Bossing! Gusto kong paluto sa'yo.
Tingnan mo lahat ng kaibigan, kaklase ko sa school, tatawanan tayo. Sorry nga pala guys, kasi wala pa yung mga tropa namin.
Yung mga katropa namin guys, may mga pansier yun.
Nasa,
Mga kalapati pansier din yun. Kaya abangan nyo, darating din sila mamaya-maya.
tingnan mo, mamaya magsasapaan kami guys. Tignan namin guys kung agad kaming makaka-upload ng videos. Kasi busy kami sa school.
Yun guys, tapos na ang isang kalapate.
Okay.
So, kukunin na lang ni Jeremiah ang isa.
Oh, mo, G. G, hawak mo. Hawakan mo, men. Men, hawakan mo.
Yun guys, tignan mo guys, oh. Napakaganda. Naging middle wing.
Sorry guys, may team ako. May libog kasi ako eh. Joke lang.
Joke lang po. Hindi, hanggang dito lang. Hanggang dito lang. Pantay mo, pantay mo. Yun guys, okay na rin yung sa bandang talikuran niya. Pantay na.
Gusto mo, boss? Gupitin ko kaya? Marunong ako, boss eh.
Ayun na boss, oh. Tingnan niyo na yung middle wing niya, boss.
Oh, okay lang, boss.
Pantay na, Boss Jerry. Ayan guys, naging middle wing. So, kukunin ko na muna yung isang kalapate at maghintay lang kayo kay Boss Jerry.
Bra, bra, kunin mo nga yung, kuha kang ano, uh, tali. Try natin siya. Italiin natin siya dito.
Wag, dahil mamamatay siya doon.
Hindi man. Okay guys.
Yun guys, maghintay na lang kayo at kukunin ko na lang yung isang kalapate.
Bye! Update na lang po namin kayo. Okay?
Guys, ito na yung kalapating isa. Kinuha ko na.
Ulit na naman ha. Gagawa kami.
Gago gagawin na lang natin namin tong short dahil pangit yung pagkakapakpak niya dati. Dahil yung dating owner ginupit niya hanggang dati dito. Kasi ayan, maganda yan, blue bar yan.
Mga ga.
Ayan.
May blue bar rin kami.
Barako. Yun.
Lalaki siya.
At si Boss Jerry Kalapatids, hawakan niya to. To, Boss Jerry, gupitin mo na to. Hawakan mo na to. Boss Jerry, pakita mo na ang pakpak niya. Yun guys, mahilap dahil may blower. Kaya papatayin namin para hindi siya mahilap.
Easy. For more updates guys, please.
Oh. Subscribe.
And follow, follow the instruction guys. Please, sana ma mapaabot lang natin to ng one hundred thousand ganun. Okay.
Oo. Pa-follow mo kay tita mo. Pa-follow mo kay tita mo. Go, go, go. Kuha mo dyan.
Yun guys, maghintay lang po kayo.
Kuha mo. Kuha mo, bro. Tignan natin texture niya.
Tingnan mo guys, naging short na. Tingnan mo guys, oh.
Texture natin siya.
Bangi, short.
Eh, texture natin siya. Texture natin.
Mm-hmm.
Dito. Tabi, tabi. Tabi.
Gamitin mo yung hard.
Wait, bro. Texture natin.
Yun guys, naging short na po. Yun guys, oh, naging short na po. Sinort namin yung pakpak niya dahil para hindi po siya mamarako na mamarako guys. Binubugbog niya po yung mga breeder po namin. Ito. Kaya ibabalik na po namin at tatapusin na po namin itong vlog. Kaya, magbabay na tayo, Boss Jerry. Peace out.
Ba.
Ito na. Igugupit na natin si Kalapati Flash. Yan.
<laughs>
Ay, ito, long ring siya. Kaya kailangan natin siyang gupitan hanggang middle lang.
Oh, para maganda siya.
Yun.
And
Ito, Jeremiah Kalapate. Ito, kalahawakan mo muna si Flash. Para magupitan ko na siya. Yun. Gagawin natin siya na maganda, guys. Kaya, kailangan natin ito na maganda, guys. Kaya, hintayin nyo na lang. Kaya, bye-bye.